Pagdating mo ba dito sa mismong airport ay hindi mo na natagpuan itong sinasabing bagahe mo?
Hindi na po. Bali, isa, dalawa po yung naka-check-in ko pong luggage, isa lang po yung na-receive ko po.
Hmm, nakuha.
Paulit-ulit po kasi sila, puro inventory lang po yung ginagawa nila, wala po silang action.
Yung bagahe mo, hindi na na-trace kung nasaan, kung yan ba'y nasama sa eroplano nung pagbalik mo dito, walang balita?
Wala.
Meron po kasi tayong Air Passenger Bill of Rights na regulasyon po. Nakapaloob po dito yung mga karapatan po ng ating mga pasahero. Pwede pong mag-file directly si passenger sa airlines po para ma-report po yung bagahe.
Asahan po namin yung magiging agaran aksyon ninyo. Uh, mag-guide niyo ito si Ma'am Jonalyn.
Lumapit po ako sa Ipabitag Mo Help Desk upang ireklamo ang Emirates Airline. Ako po si Jonalyn Coritana, isa pong O F W sa Saudi Arabia. Ako po ay humihingi ng tulong upang mabawi ang aking bagahe. Pabalik po sana ako ng Saudi Arabia pero hindi na po ako nakabalik sa kadahilanan ng pagkawala ng aking bagahe. Sana po ay matulungan niyo po ako. Maraming salamat po.
Doon sa parte ng inyong bagahe, kayo ay bumiyahe galing abroad pabalik dito sa Pilipinas, tama po ba?
Opo.
And then, nung pagbalik niyo dito sa Pilipinas, kailan po kayo dito dumating?
June eleven, June eleven po.
So, June eleven ka dumating. Pagdating mo ba dito sa mismong airport ay hindi mo na natagpuan itong sinasabing bagahe mo?
Hindi na po. Bali, isa, dalawa po yung naka-check-in ko pong luggage, isa lang po yung na-receive ko po.
Hmm, nakuha.
Ngayon, nung nasa airport ka at that time naman, uh, anong ginawa mo nung nalaman mo na siguro nagkuhanan na lahat, wala pa rin yung sayo? Ano yung ginawa mo?
May lumapit po sa akin isang staff po, tas nagtanong po sa akin kung ano daw po nangyari.
Mm-hmm.
Then sabi ko po nawawala po yung isang luggage ko. Then binigyan po nila ako ng isang report, paper po, nakatunayan po na nanggaling po sa kanila na missing po yung luggage ko.
Sinong staff ito ang lumapit sa inyo?
Hindi ko po kilala eh. Doon lang po yun sa may claim luggage.
Ngayon, nung um, uh, nakuha mo na yung mismong report form, ikaw ay nag-file doon sa mismong airport, tama ba?
Opo. May pinapirmahan lang po sila sa akin.
May pinapirmahan sa'yo.
Opo.
Ngayon, um, itong mismong airline ba, nakapag-file ka ng official uh, missing baggage report uh, para malaman din nila na meron kang sinasabi na nawawalang bagahe?
Yes.
So, hindi ka pa nakapag-file.
Wala, mm, Oh.
Galing po sa N A I A lang po yung papers po na hawak ko po. Sa isang staff po.
So, sa N A I A lang.
Opo.
Sinubukan mo ba kahit mag-email doon sa mismong uh, airline na nawawala ang iyong bagahe or anything, or sabi ng N A I A management sila daw ang bahala doon?
Opo, yung doon lang po ako nakapag-email po sa kanila isang, bali, paulit-ulit po kasi sila, puro inventory lang po yung ginagawa nila, wala po silang action.
Sino ang nagsabi nito?
Doon po sa may office po ng N A I A.
Office ng N A I A.
Opo, ng Emirate po.
Wala pang aksyon. So, sinubukan mo ba mag-reach out doon sa mismong airline aside dito sa N
Opo.
Mm.
A I A?
Hindi po sir, kasi hindi ko po alam eh. Paano po mag-email?
Ah, so hindi, hindi nyo kasi kabisado.
Opo.
Okay.
Mm. So, yu- yung yung bagahe mo, ah, hindi na na-trace kung nasaan, kung yan ba'y nasama sa eroplano nung pagbalik mo dito.
Hmm.
Walang balita
Wala po. Ang sabi lang po nila may nakakuha daw po na isang tao daw po.
na isang tao. So, siguro parang nagkapalit or what.
Parang ganun po.
Oh, pero ako concerned ako sa sinabi mo na walang action pa sa ngayon, pero nag-file ka ng missing baggage or luggage.
Opo, wala po talaga. Opo, meron po.
Oo, ang sinasabi sa'yo sa inventory nila, wala talaga. Pero the question is, ano ba ang magagawa nila tungkol dito?
Opo.
May nasabi ba sila na maaaring gawin? Ah, tulad kunyari, ikaw ba may insurance dun sa mga ano, sa mga bagahe na nawawala?
Wala po.
Oo, so hindi pa malinaw sa'yo kung anong mangyayari dun sa mga bagahe mo.
Opo.
Anong laman nun, ma'am?
Yun nga po.
Gaano, sa tingin mo, magkano lahat yung worth ng mga laman nun?
Mga gift po kasi yun sa akin ng amo ko, mga bigay lang po. Bale yung mga mga gamit po niya na hindi na po niya napapakinabangan, binibigay po sa akin.
Hmm.
So laman na mismong
Hmm.
Parang naipon ko po.
bagahe niyon is goods.
Opo.
Hindi siya damit or personal items.
Mga damit po, shoes, um, pang po.
Oh, pero ano siya, parang pamigay dapat sa mga, ah, kamag-anak mo.
Opo. Opo.
Mm.
Alright. So medyo ano, kailangan lang natin siguro ng clarification dito.
Oo. Mm.
Um, siguro para mas mabigyan tayo ng linaw dito sa, ah, usapin na ito. Ah, nasa kabilang linya ngayon yung Head Communications Team ng Civil Aeronautics Board na si Attorney Arwin Cabanting. Magandang umaga po sa inyo, Attorney. Hello, Attorney.
Uh, hello, good morning.
Attorney, ano po nakikita natin dito?
Regarding po dun sa nawawalang bagahe po ni ma'am, uh, meron po kasi tayong Air Passenger Bill of Rights na regulasyon po.
Okay.
Nakapaloob po dito yung mga karapatan po ng ating mga pasahero for cases like uh, flight delays or cancellation, and pati na rin po sa mga uh, loss or na-damage na mga bagahe.
Mm.
Mm-hmm.
Sa case po ni, um, ni ma'am po, uh, kung may mga nawawalang uh, bagahe, ang initial po na ginagawa po natin is to coordinate with the airline about po dun sa nawawalang bagahe.
Mm-hmm.
So the airline would be conducting uh, tracing po ng bagahe kasi kung galing po sa abroad si ma'am, baka naiwan po dun sa country of origin, which is Saudi Arabia po.
Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Or pwede pong nadala po siya, tas naiwan naman po siya sa Dubai. Or pwede naman po, nabitbit naman po siya dito hanggang Manila. Kaso uh, pwedeng uh, meron nagkaroon ng uh, switching of baggage kung merong mga passengers na uh, nakakuha ng same po na itsura po ng bagahe.
Mm.
Sa mga cases po natin na ganito po, pwede pong mag-file directly si passenger sa airlines po para ma-report po yung bagahe. And pwede nyo rin pong i, uh, idulog po sa Civil Aeronautics Board po to facilitate po yung communications between the passenger and the airlines para po matutukan din po natin kung ano po yung course of action na ginagawa ng airline po regarding po dun sa concern ni ma'am po.
Okay. Hmm. Sir, is it possible ba na Mapatawag man ng kahit sinong representative lang ng airline uh, to speak with this certain uh, passenger of theirs before para at least mapag-usapan kung ano bang kailangan gawin nila or what services they can they offer para at least, sir, ay meron din direct communication si ma'am dun sa mismong airlines.
Yes po, sir. Um, inaantay lang po namin, sir, yung communications uh, from uh, ma'am po para po mapag-issue po kami ng show cause order. Sa show
Mhm.
Yes.
cause order po kasi nun, sir, uh, we will direct the airline po para po mag uh, bigay ng kanilang comment or answer dun sa complaint po para po matignan natin kung uh, ano po yung ginawa ni airline tungkol dun sa baggage, kung ano na po yung uh, ginagawa po nila.
Mhm.
And of course po, para po ma-explain din po nila kung ano po yung nangyari dun po sa situation.
Mhm. <clears throat> Hmm.
In this case po, pwede po natin makita kung may fault po ba si airline or wala para po in the event po na meron po tayong um, mapatunayan na violation po ni airline sa Air Passenger Bill of Rights, we can impose the appropriate penalties po.
Hmm.
And of
Hmm.
Mhm.
course, yung uh, compensation na mabibigay po sa passenger.
Yes.
Okay. Sige po, sir.
Mm.
Yun, yun lang naman siguro ang gusto namin na mangyari kasi kawawa naman din si ma'am na kung saan syempre excited na siya siguro ibigay yung mga pasalubong niya sa kanyang pamilya pero just so happens na nawala yung mismong bagahe na naglalaman ng mga pasalubong.
Mm. Hmm.
So, siguro sir, with that said, um, tama ba na uh, may sinabi kayo kanina na show cause order, so ipapatawag niyo din ito para magkaroon ng pag-uusap and then ma-explain both sides kung ano nangyari and then magkaroon ng uh, investigation na po tungkol dito.
Mm.
Yes po, sir. Um, we can also conduct a uh, hearing na pwede rin po kasi siya na mediation na rin on the part, between the parties po, uh, si airline tsaka si passenger po para makapag-usap po uh, directly either face-to-face po or virtually naman po.
Okay.
We can
Okay.
Mm.
set naman that po.
Alright. Sige po, attorney, no, with that said, asahan po namin yung magiging agaran aksyon ninyo. I just hope na yung uh, mag-guide niyo ito si Ma'am Jonalyn kasi si Ma'am Jonalyn is not really familiar doon sa pagfa-file ng sinasabing complaint, doon sa mismong airline or pakikipag-usap sa kanila.
Yes, process, mm.
So, it's best, sir, na mag-guide ninyo sila kasi siya naman ay, of course, uh, frequent flyer nga pero hindi niya kabisado yung mga ganyan. Samantalang kayo, kabisado niyo po, sir, yung mga ganyan na galawan.
Yes po, sir.
Alright. So, with that said, attorney, no, kami magpapasalamat na tinanggap niyo ang aming tawag ngayong araw. Maraming salamat sa inyo, Attorney Arwin. So, ma'am, naging klaro na ba sa inyo kung anong dapat kailangan gawin? So, of course, may susundin pa rin tayo ng proseso para at least sa'yo magkakaroon na ng movement.
Mm.
Kasi yung sa amin naman, of course, hindi ka naman din namin masisi dun sa mga pangyayari kasi hindi naman lahat ng mga O F W or Filipinos na nagbabiyahe, kabisado yung ganitong proseso kapag nawala ang isang bagahe.
Hmm.
No? So syempre, ikaw naman, wala namang din kamalay-malay doon sa nangyari na nawala yung bagahe
Hmm.
Opo.
mo. Gusto mo lang naman, maiuwi sana yung gamit at mabigay doon sa pamilya mo, di ba?
Opo.
Alright.
Oo.
So, siguro ma'am, uh, magkakaroon daw ng show, kung narinig mo kanina, magkakaroon ng show cause order, magkaro-, magkakaroon ng pag-uusap with you and their airline para malagay na officially on black and white, meaning doon sa mismong papel, on paper, na masabi kung ano man ang dapat nilang gawin na serbisyo para sa iyo.
Opo. Opo.
Okay po, ma'am?
Opo.
Alright. So with that said, ma'am, maraming salamat.
Thank you po.
Alright. Update nyo din kami. Okay, ma'am?
Opo.
Diyan muna tayo.
Hmm.
Magpapaalam tayo ngayon. So, dyan po tayo nagtatapos dito sa mas pinalakas at mas pinalawak na sumbong na ito dito sa bagong Ipabitag Mo Helpdesk.